Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay, ang dapat mong gawin ay maging maingat ka sa pagsasalita, para ang relasyon sa tahanan ay walang maging suliranin ang pahiwatig, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, dapat kang umiwas sa mga dildahin, hindi ka naman makakapakinig ng husto sa mga salita nila na walang kabagay-bagay dahil gastos lang ang iyong makukuha, at dapat kung may ilalabas kang pera sa ibang transaction, ay manigurado ka sa gagawin, dapat na may matibay na pirmahan, ang pahiwatig ng safe ka hanggang sa huli. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, kung may dadalaw na bisita sa iyo, ay makakaalam ka ng good idea sa kanya o talagang pinapaalam niya, bigyan mo ng pag-aaral dahil makikinabang kayo ng bisita, kung may tutuloy. Sa trabaho, huwag mag-isi-isi ngayong araw dahil doon pwedeng mag-umpisa ang ikakalungkot mo sa trabaho, at sa iyong pera ay huwag ka magpapautang sa mga kasama sa trabaho dahil baka sa hinaharap ay magkaroon pa kayo ng usapan na hindi maganda. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 10, number 21 at number 8. Taurus, ang pahiwatig ng gabay ay dapat ay ipakita ang maging striktong ugali naman ngayong araw, para magkaroon sila ng alinlangan sa kanilang plano na ikaw ay lituhin sa pakikipag-usap, at nang tuluyang silang magsabi ng totoo, para makagawa ka ng mas maayos sa mga gagawin ang pahiwatig. Kung sa pamilya naman ay dapat kang maging maunawain sa iyong medidinig sa kanila para maging masaya ang relasyon sa tahanan, at walang makapasok na bad energy sa pamilya. At ngayong araw kung may bigla ang dumalaw na kapamilya, ay iyo munang pakinggan ang kanilang sasabihin, dahil may malalaman ka sa kanila ng good vibes ng idea, o dapat mo silang tutulan ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa kalusugan ay huwag masyadong mag-iinom ng mabilis na malamig na tubig pag uhaw na uhaw, para maalagaan mo ang katawan na laging malakas, at hindi mabigyan ng ikakahina ang utak at puso, ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa trabaho, dapat kang maging mas maingat ka sa gagawin mo, ang importanteng gawain, dahil kung hindi mo maalagaan ay magdulot ng problema sa iyo sa hinaharap ng pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 42, number 20 at number 14. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may isang plano ang pamilya, na binabalak na makagawa ng isang pagnenegosyo, ay dapat na mas pag-aralan ninyong mabuti ang gagawin mga hakbang, para maging mas maayos. Kung magmamadali kayo ng pagpupundar, ay may senyales na ikakalugi, at ngayong araw ay mahina ang aura sa humihingi ng tulong, may madali kang maawa na ugali, gawin dapat na umiwas ka sa mga ganoong mga tao na lalapit sa iyo at gastos at problema pa ang maibibigay sa iyo. Kung hindi mo maiiwasan, ay layuan mo sila nang hindi masira ang iyong araw. Sa pamilya ang pahiwatig sa mga miyembro ngayong araw, ay huwag muna makipag-deal sila ngayong araw, na iyong sabihan para maging masaya ang araw nila at huwag mapasok sa kalungkutan. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maayos na araw, ang kasipagan mo ay pwedeng mabigyan ng papuri ng ilan sa iyong superior. Maging masinop at huwag ka magpapalabas ng pera muna sa mga kasama sa hanap buhay, nang makaiwas ka sa makakaaway na tao sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color silver, number 11, number 36 at number 10. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may isang bagay ka pa, at talagang nanggigigil ka sa isang plano para sa pag-asenso ng pamilya, dapat ay mas masigasig ka pa sa pag-aaral. Ang pahiwatig na maliit na porsyento ang pwedeng magiging kakulangan pag iyon ang gagawin ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay huwag kang magiging mabait sa mga ilang kausap. Kung ano ang dapat na iyong gawin ay gawin mo ng mabilis dahil yun ang dapat mangyari ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay bawal kang magpalabas magpautang, at huwag din tutulong sa ibang tao. Pag pera kayang magpabagal ng pasok ng pera sa iyo, kung ikaw ay maglalabas ngayong araw. Sa trabaho, ay naaayon pa sa iyo ang huwag pumasok, dahil mahina ang iyong enerhiya sa mga dapat na magawa. Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging matyaga ka sa pag-aaruga, ang pahiwatig sa mga maliliit na miyembro ng pamilya, nang tuloy-tuloy ang mga swerteng dumadating na magbibigay ang gabay sa tahanan ng kasiyahan sa pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color pink, and color red number 17, number 10 at number 8. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay huwag ka muna makiharap kung may biglaang bibisita sa iyo at kung hindi mo matanggihan, ay iyong madaling tapusin ang pakikipag-usap, dahil may aura siyang mainggitin, mas mainam na maiwasan mo, para walang madalang ikakahina ng kalusugan sa inyo, at sa ibang deal ngayong araw ay may mabait kang damdamin, na bigla ang mapapasok sa iyong puso. Ang dapat ay maging maingat, baka ikaw ay maawa ay masasamantala ang iyong kabaitan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw ay masaya ang araw para makatulong sa magulang at sa mga kapatid, mas dadatingan ka ng madaming kaalaman, na mas kumita pa ng maayos na pera. Sa kalusugan ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa mga usok at sa mababahong lugar, at lamang loob ng hayop, at sa kabagoong, at mga dry fish, ang magbibigay ng paghina sa ugat ng baga ayon sa gabay kalusugan ngayong araw. Sa trabaho, ay pag-iingat ang pahiwatig, huwag mag-isi-isi sa dapat na magawa, oras na matambakan ka ng gawain, ay baka maging dahilan para ikaw ay mabigyan ng grado na mababa ngayong araw. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue number 12, number 6 at number 29.
Virgo. Ngayong araw ang pahiwatig ay pagtitiwala ang dapat na gawin sa mga makakausap, dahil doon mo maipapakita sa kanila na alam mo ang project na gustong gagawin, nang magawa mo na magkasundo kayo ang pahiwatig. At ngayong araw kung may bigla ang magbibigay sa iyo ng pagkakagastusan, para kumita ng pera, kung kapatid mo ang may project, Kung may pera ka ay suportahan mo dahil may senyales naman na okay ang inyong magagawa basta laging maingat lang sa pagpirma kayo ang pinapahiwatig.
Sa trabaho, ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema. Ang pag-uumpisahan ng suliranin ay sa iyong ugali na sobrang kabaitan, na lagi kang nakukuhanan ng iyong katalinuhan, baka sila pa ang makauna sa pag-asenso kaysa sa iyo, maging maramot ka muna ang maganda mong magagawa ang pinapahiwatig. Sa tahanan kung may bibisitang kamag-anak, at pagnenegosyo pa rin ang gustong ilapit ay mas mainam na tanggihan mo muna, dahil sa hinaharap kung magkakasama talaga kayo ay pwedeng maging magkaaway pa ayon sa iyong gabay. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 6, number 24 at number 31. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, sa iyong pupuntahan na pakikipag-usap kung talagang mahusay ang kausap sa mga sinasabi, at maging sa paggawa ng kontrata na mapagkakasunduan, ay maganda para sa iyo, kung makakasama mo ay magkakatulungan kayo ng maayos dahil sa parehas kayong may katalinuhan, na magagawa na magbigay sa inyo ng other income ang pahiwatig, at ngayong araw kahit pakamag-anak ang lalapit sa iyo, para sa other income kahit maliit lang ang pagkita, ay tanggihan mo na kahit magawang magdamdam sa iyo, ay hayaan mo dahil ikaw din ang mawawala ng pera kung ikaw ay sasama, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay maayos kung sa mga gawain, sa kasama sa trabaho ang dapat na iyong iwasan, ang makisama sa mahilig mag-angat sa sarili dahil may senyales na magagawa kanyang mabigyan ng suliranin sa pera at sa mga gawain kung ikaw ay makikisama sa kanya ngayong araw nang hindi mo inaasahan. Sa pagmamahalan, maging mahaba ang iyong pasensya, at doon ay malilihis ang magagawa ng gabay, na kayo ay mabigyan ng suliranin sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 10, number 19 at number 45.
Scorpio, ang pinapahiwatig ng iyong gabay ay huwag kang mag-alinlangan kung anuman ang iyong gagawin sa mga dati mong mga ginagawa, dahil may good energy ka naman ng swerte ngayong araw. Ang iiwasan mo lang ay makapagsalita ng pagmumura dahil hihina ang iyong kahusayan, at huwag kang madaling malapitan ng mga dating nakakausap, para naman makaiwas ka sa gastos. Unahin mo ang kagustuhan ng minamahal, at aayon pa ang kapalaran para maging mas mapasaya ang pamamahay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos ang buong araw sa mga gawain, wala kang magiging problema, ang iyong iwasan ang kasama sa trabaho, na mahusay nga sa paggawa pero laging mahilig magbiro ng tukso ng pag-ibig, dapat mong iwasan siya ngayong araw, dahil problema ang kayang maibibigay sa iyo. Sa pera ay unahin mong mabigyan ang minamahal, nang lalong sumigla ang pag-iibigan ninyong dalawa at magpapalakas ng inyong mga kalusugan, dahil sa kayo ay masaya sa mga nagagawa. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold number 30, number 34 at number 6.
Sagittarius. Ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay may suliranin pa rin sa ilan sa kapatid, ay hayaan mo na sila, huwag mo nang isipin sila, dahil kung ikaw naman ang gagawa na lapitan ay okay din para sa iyo. Pag nasa isipan mo na napatawad mo na siya, ay maaalisan ka na ng bad energy, at ngayong araw kung may transaction ka ay tumuloy, basta laging may isipang wise, at may good energy ka naman ng swerte, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig kung mayroong deal ang miyembro ng pamilya sa paghahanap ng trabaho, ay iyong sabihan na huwag silang malate sa pupuntahan, at sa damit ay maggayak ng maganda, nang may aura sila ng kahusayan sa itsura nila. Sa pagmamahalan ay normal na araw, walang senyales na problema, maging mas malambing sa minamahal, nang maalisan kayo ng bad energy na nagpapahina ng kalusugan. At sa iyong pera ay huwag kang magpapautang sa ibang tao. Ang unahin mong mabigyan ay anak na may asawa, para mabigyan mo siya ng mga swerte sa mga gagawin na pagkakakitaan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white number 24, number 39 at number 17.
Capricorn, ngayong araw ay maganda naman ang iyong swerte. Kung may plano ka na dapat kang kumita ay dapat na iyong ituloy at laging gumawa ng matyaga, ay siguradong makakakita ka ng maaayos na pamamaraan na gagawin, para maging matagumpay ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay maging maunawain ka sa mga biglaan na pwedeng hindi inaasahan na pangyayari, nang magawa mong pakinabang para sa iyo, na magbibigay kasiyahan sa iyo sa buong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, kung may mga anak na gusto ay magtrabaho sa abroad, wala kang magagawa doon, suportahan mo lang, at laging ipagdasal para walang bad energy na makuha hanggat gumagawa ng paghahanap na mapupuntahan na trabaho sa abroad.
Sa pagmamahalan, ay may senyales na problema ang pahiwatig, huwag kang magsasalita ng pabigla-bigla sa tahanan, dahil pwedeng doon mag-uumpisa ang pahiwatig na problema. Maging mapagmasid muna para ang iyong sasabihin ay naaayon sa sitwasyon. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 14, number 25 at number 36.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay lagi kang manigurado at iwasan ang kagad na magtiwala. Hanggat wala kang nakukuhang pakinabang sa nagiging usapan, nang naaalagaan mo ang mahahalagang bagay na para sa iyo, kung may nalalapit na pirmahan ay dapat na magawa, para safe ka at magdadala sa iyo ng other income sa buhay. At ngayong araw ay pwede kang may makita sa ibang kausap, kahit pa iyong kaibigan, at doon mo maiisip na kung siya ay huwag mo nang makasama o dapat na maging kasama ang pahiwatig, kaya laging mapagmasid ang naaayon na gawin. Sa iyong pera ang pahiwatig, kung may extra ay bigyan mo ang anak na may asawa nang magkaroon siya ng positive energy sa pagkakaperahan, at sa iyo naman ay patuloy nakikita ng maayos na pera, ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging mas maingat sa buong araw, kung magiging pabigla-bigla ka ng desisyon o pagsasalita, dapat ay iyong iwasan ang ganoong gagawin ngayong araw, para wala kang maging suliranin sa mga kasama sa hanap buhay. Maging seryoso ka na lang at mag-focus sa mga dapat na matapos nang makaiwas ka sa senyales na problema. Ang pinapahiwatig ng gumagabay, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 30, number 16 at number 23. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang gumawa ng isang desisyon, na dapat na magawa kung naaayon sa iyong isipan ay iyon ang gawin para matahimik na ang gustong makaalam, kahit ang epekto ay pangit sa iba o sa iyo, at least natapos mo na ang pahiwatig, at ngayong araw ay pag-iingat para sa iyo, na magbigay ng information sa mga kausap kahit pa iyong mga kapatid, kung tungkol sa iyong gagawin na negosyo para walang makapagbigay ng aura ng pagbagal ng pag-asenso. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, kung may plano at matagal na nilang ginagawa at puro gastos ang nailalabas na pera, ay patigilin muna sila, dahil wala pang swerte sa mga kanilang naiisip ang pahiwatig.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay napakahina ng iyong enerhiya, kaya laging lubos na pag-iingat sa mga dapat na gagawin, baka magkamali ay pag-umpisahan, na ikaw ay mapunta sa ikakabagal ng pag-asenso sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 21, number 29 at number 33.